Yo, are you at home?
Yes, sir.
Okay, I'm on my way, okay?
Oh, okay. Thank you, bro.
I'm gonna drop off your fish.
Okay, thanks, man.
All right, be right there.
Bye.
Bye. Hello.
Hello. I have an hour and a half wait time on interior and exterior washes.
Okay.
Okay.
The $35, I guess.
Okay, VIP. Can I get your name?
Ben. All right. So somebody gonna tell me where to park?
I'll tell you right now.
Oh, okay. Pa-car wash muna tayo. An hour and a half. Ang dami nilang customer. Car detailing. Kakakain ko lang eh. Pero dito muna ako tatambay sa Jollibee. Kailangan naman doon ako tumambay. Dito muna ako sa Jollibee para makapag-chicken joy ako, di ba?
Mukhang malinis naman na. Pero kanina pa pala, ano eh. Tapos, naghihintay ako dun ng matagal. Walang nagsasalita sa akin. Hindi ko na sana titipan, naawa lang ako. Oh well. January 5, 2025 na. Malapit na ang first week ng matapos ang first week ng January for the new year. Excited ako ito ngayong 2025 kasi marami tayong balak, maraming hopefully magaganap na maganda. Uwi akong Pilipinas next month. Kaming lahat ng magkakapatid. Kaming apat. Kasama ata nila mga asawa nila, ako lang hindi. Ayaw kasi ni Joy sumama this year. Ano, gusto niya next year na lang daw para mas handa siya. Anyway, ako excited na. Ang flight ko papuntang Manila. Marami tayong balak gawin. For today, papunta na ako sa AutoZone. Bili tayo ng motor oil. So, bakit ba tayo excited sa 2025? Kayo, bakit kayo excited? Ako, excited ako dahil pwedeng merong mga magagandang mangyari. Si Donald Trump, bagong presidente na, di ba? January 28. Ang sabi niya, siya daw ang magiging crypto president or magiging supportive siya sa crypto. May kwento ako dyan kasi. Kaya excited ako kasi meron akong kwento dyan. Nung 2019 or 2020 ba yun? Nung kapanahonan pa ng tumaas yung crypto, nag-invest ako sa crypto na ang pangalan ay VeChain, VET. Naglagay ako ng $5,000 doon.
Tapos, biglang nag-zoom pataas yung crypto, no? Pagkabili ko ata nun, 40 cents, 50 cents lang yung VeChain. Tapos naging $2 something. So yung 5,000 ko naging 20 something thousand plus. Na yung mga tao, mga sinasabi nilang expert daw sila. <clears throat> Ang sabi nila, magiging $10 daw yung VeChain. So anong nangyari? Naghintay ako, nag-hold ako. Sabi ko, hintayin ko muna, tataas pa yung pera. Eh biglang bumagsak. Bumagsak yung crypto talaga ng parang nag-dive. Yung 20,000 ko, 23,000 nga yun eh, tandaan ko eh. Bumagsak hanggang 9,000 na lang yung pera. So, natakot na ako na mawala lahat ng pera. Kaya, pinull out ko na. Winidraw ko na yung pera ko sa crypto. Kumita pa rin ako ng 4,000 kasi 5,000 lang naman yung ininvest ko. Pero nanghihinayang pa rin ako kasi 23,000 na yun eh. Kaya sabi ko sa sarili ko, kung mangyari man uli, I'm gonna put myself in the position na ready ako. So, nag-invest uli ako ng pera. Ang sinasabi nila, marami nagka-claim na expert sila. Mangyayari tungkol sa crypto, tataas daw ganito, tataas daw yung ganyan na coins. Pero, never know. Hindi mo naman talaga alam kung ano mangyayari. Pero, I put myself in a position kung may mangyari nga, kung mangyari uli yung bull run na yan, na tumaas uli yung presyo ng crypto, meron akong makukuha. This time though, hindi na ako magiging greedy. Makita akong triple na, nag 4x na, nag 5x na yung pera ko. Kukunin ko na agad ah. Hindi na mangyayari katulad dati.
Ito.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ano to?
DVD player.
Lalagyan siya ng ano?
DVD.
Ginagawa mo? Ba't nakatapat yan?
Ha? Pinifilm kita.
Ang lakas ng trip mo ah. Pati ba naman sa paglilinis ko? <laughs>
<laughs>
Ang lakas ng trip mo, lalabs ah.
Wala naman tayong DVD. Ba't hindi na lang itapon yan?
Hayaan mo na yan dyan. Bigay ko na lang yan kay Daddy.
Hindi na uso DVD ngayon.
Hindi ah. Probinsya yun eh. Uso pa yan.
Wala na kayang DVD ngayon.
Bigay ko na lang kay Daddy.